Everyone! Welcome back again sa aking channel. Today magluluto tayo ng soup na may miswa. Ay, miswa pala na may sabaw. Ayan, magluluto tayo ng sabaw ng miswa. Ayan, paano tayo magluto? Ito lang, ganyan lang. Isda ang gagamitin natin guys, isda. Ah, diba? Kita niyo ba? Lagyan natin ng luya. Ayan, gisa natin ang ating luya. Dahil mainitan na initan pa guys, gisa lang natin ang ating luya. Isusunod natin ang ating ito, isda. Ayan, pagpanguhin lang natin ito. Nalagyan na natin ang ating isda. Ito yung takip. Tatakpan ko siya para hindi siya tumalsik. Ito lang natin ang ating isda. Ganyan guys, ang pagluluto ng noodles. Na gagamitin natin ay sabaw ng isda. Luto lang natin yan. At syempre, maghuhugas tayo ng ating yung sa taas. Ayan, kita niyo ba yan? Ayan, hugasan natin ang ating gulay. Maghihimay tayo guys sa ating gulay. Sobrang tagal natin gulay namin. Kaya himayin natin. Kunin lang natin yung pwede pang pakinabangan. Kaya ko lang. Masarap ng gulay natin. And then, hindi natin kukunin yung sobrang pangit na. Ayan, dito sila kakain ng tanghalian. Kaya nga, na tayo na ating gulay. Wait lang tayo. Dito rin natin ang ating isda. Ayan natin para matapos. Ayan. Tuloy natin ulit ang ating ginagawa doon. Ito na ba yan? Ginagawa natin. Ito lang natin yan. Hanggang sa maluto. Tuloy natin ang ating ginagawa dito. Ng mga gulay.
Sayang kasi ito guys kung itapon. Masarap kaya itong gulay. Kaya maliliit kasi ang lang hindi natin matapon. Pitapusin ko na ito para wala na sa ano, gulay na hinimay-himay na ganito. Malapit na rin maluto ang ating isda. Durog-durog lang natin ang ating isda para maluto na siya. Madali lang naman itong maluto guys. Kasi sabaw siya. Mamaya na ako mag-ibang. Ayan, tignan mo natin ang ating isda. Haluin natin. Ingat guys. Hindi pala tayo nagbukas ng exhaust fan, kaya pala sobrang init. Hanggang, hanggang pa ba yung ano? Kumukulo na rin yung tubig natin dito. Ito lang pakuluin natin ito guys. Para lumabas ng kanyang lasa.
Subukan nyo guys, ganito magluto kayo ng ano ba? Ganito lang ang pagluluto natin ng ating sabaw. Malakas ang apoy natin dito guys. Ayan. Malakas ang apoy. Yan, pwede natin lagyan ng, ay! Pwede natin lagyan ng tubig. Ang konti yung isda sa kanya. Ayan siya guys. Dati na. Lagyan natin siya ng tubig. Tingnan nyo guys, mamumuti talaga. Dahil mainit na yung tubig natin dito. Lagyan natin. Tapos, diba? Diba guys? Puti agad yung sabaw. Takpan lang natin siya hanggang sa maluto. Hanggang lumabas siya, puti talaga siya. Mamumuti yan. Takpan natin siya. Yan. At ituloy natin ang ating niluluto na ay inihimay na gulay. Ah, diba guys? Yan ang trabaho natin. Himayin muna natin ang ating gulay. Hindi pa tapos eh. Hindi na lang naman ito. Yan, pakuloy lang muna natin yon. Tapos, pag naluto yung sabaw na yon, ay strainer natin para matanggal ang kanyang mga laman. At syempre, matanggal din yung kanyang mga tinik-tinik. Sabaw lang ang kailangan natin. Walang ibang kailangan doon, kundi yung sabaw lang. Kasi sabaw lang ang kailangan natin. Ilalagay natin sa noodles. Diba? Nakahimay din tayo ng gulay. Hindi ko na tinapon to kasi sayang. Mahal kasi itong maliliit na chorizo. Mas mura yung malalaki, pero okay pa naman ito. Takpan natin yan. Lakasan natin ang ating gulay. Siyempre, kailangan natin hugasan ang ating gulay. Hindi pwedeng hindi ito mahugasan, guys. Kahit konti lang yung gulay natin ngayon.
Kunin natin yung mga yellow-yellow doon. May yellow yellow. Babad muna natin ito. Babad muna natin. Natin ito. Meron pala akong konting gulay kanina umaga dito. Sama ko na rin ito tayo. Konti na lang. Tapos hugasan natin ang ating ano. Hugasan natin ang ating mga talaba. Pero itong ganda. Mag-hugas tayo ng talaba, guys. Ito ay talaba. Kalahati lang lagay natin. Malalaki. Kaya yung talaba. Natin. Hindi lang. Sobrang dami. Ang talaba, guys, kailangan isa-isahin hugasan ng talaba. Hindi pwedeng basta-basta mahugas ang talaba kasi meron yan mga ano. Lalaki, no? Ito guys ang talaba. Kailangan mo hugasan ng isa-isahin. Para wala yung ay, ang lalaki, oh. Masarap to guys sa itlog. Isama sa itlog. Ganun yan. Ito yung kailangan natin tanggalin guys. Kita nyo ba yun? Pag hindi nyo natanggal to guys, masusugatan ng inyong mga kamay. Kaya kailangan tanggalin mo siya. Anyway guys, thank you so much for watching ha. Mga nakarating kayo dyan sa dulo. Thank you, thank you so much.
Kailangan nyo hipuin guys. Ganun nyo siya para malaman nyo kung mayroong magaspang. Ibig sabihin yung shell niya. Kasi pag hindi natanggal yung shell niya guys, masusugatan yung dila mo. Hindi pwede yun. Baka yun pang ano, um, dahilan para mawalan tayo ng trabaho. So, kailangan ingatan talaga. Matrabaho to guys. At saka ito guys, hindi pwedeng hugasan na hindi nyo pa lulutuin kasi masisira siya. Kailangan hugasan mo lang ito pag lulutuin mo na ito. Kagaya na ito guys, yung kalahati nito, hindi ko yan hugasan, hindi ko ito tubig yan. Ilalagay ko yan sa freezer para hindi siya masira. Okay? But anyway guys, thank you so much for watching. Ouch! <laughs> Diba guys? Ouch! Pakita natin guys yung sabaw natin. Nahuhulog siya, natutuyo. Ayan, white na white na yung sabaw natin. Kita niyo? Ayan yung sabaw natin guys. Ang sarap na ito. Ayan. Milky na siya. <laughs> Anyway guys, thank you so much for watching. Bye guys! See you next time. Medyo ma-blurred, ma-blurred ma, ma, ma-blurred siya na. Bye!